Okay mga kateknik. Bali update po tayo dito sa Balagtas. eight o'clock na po ng umaga. Okay, eight o'clock na po ngayon ng umaga dito po sa Balagtas. Okay. Araw po ng Friday. Ito na po, medyo, medyo kanina medyo mataas ang tubig eh. At at least ngayon medyo bumababa na mga kateknik. Doon sa may sa may Petron, na, makikita ninyo yung Petron doon, yun, yung Petron na yan. Bali lubog na yon. Nakano na yung tubig sa apaw na yung tubig doon sa may karsada. Tapos dito naman sa may itong tapat namin na mall, itong Robinson na yan, yung parking <laughs> yan na, kasama ko dumating na. Yung parking lot nila, lubog na rin yan. Hindi na pwedeng parkingan ng ano, hindi na pwedeng parkingan ng kotse. Kasi mataas na rin tubig. Nakapantay na rito sa may karsada na yan, oh, nakapantay na yan dyan. Yung sa may tricycle na yan, napantay na yung tubig mula doon sa may Robinson na yan. Dumaan ka doon sa may baha. <laughs> Okay. Libre linis. <laughs> Okay, tamo na. Libre linis, oh. Yan na po. Hanggang doon po yan, mga kateknik, hanggang sa may unahan na yan. Doon po sa may unahan na yon, baha na rin yan. Papunta doon sa may Jollibee. Unahan. Baha na. Bali, buti nga medyo, ano na, medyo lumita ng konti yung tubig. Eh. Pero doon sa may ano na yan, yan, lubog na doon sa may kabila doon. Hindi lang masyadong kita rito sa camera. Hindi kita eh. Hindi lang masyadong kita. Pero ba, pero baha na rin doon sa may Petron. Ito. Yung kasama ko, nag kumukuha ng tubig doon sa ano, naglilinis ng <laughs> nililinis ng motor. Ginawa panlinis yung tubig ano. <laughs> Tubig ba? Okay. Ito po ngayon ang ganap dito sa may Balagtas. Yan. Hanggang doon sa may dulo po, baha na. Yung sinasakyan ko doon sa may ano na yon, sa may Metrobank, sa may kanto, yung paradahan ng jeep doon, wala na yon, lubog na yon. Bali dito nga ako binaba kanina ng jeep sa may ano, pagliko ng pagliko ng Petron. Yan.
Okay.
Medyo baha lang ng konti.
Medyo baha lang ng konti. Bumaba na, bumaba na. Pero kanina mataas yan eh. Halos nagpamantay dun. Ayan oh, bitaw na yung karsada, oh. Bitaw na yung semento. Okay, hanggang dito na lang po muna ang ating video. At medyo tumigil na rin ho yung ulan. Pero madilim pa rin yung ano langit. Yung ano, madilim pa rin. Pag yan nag-ulan pa hanggang mamaya, sigurado tataas yan. Sa halip na bumaba, tataas pa lalo yan. Barado na yung mga kanal dito. Okay, hanggang dito na lang. See you next video mga kateknik.